Hello! Sunkist! Ayan. Lahat ng ito, 30 pesos lang. <laughs> May suki Sister Baby eh. Ayan. Mga 2 days, kailangan maubos mo 2 days ito. Bakit? Eh, good for 2 days or 3 days na lang ito. Ayan. Kaya mura eh. Kaya mura. Ito. Ganito siya. Para siyang suwang maliliit. Napakaganda. Masarap ito. Vitamin C. <laughs> Ano? Yan. Once again, ayan. Praise the Lord. God is good all the time.